Magandang araw mga kaibigan. Ngayon ay magkasama nating hihilingin ang kasaganaan at tagumpay sa ating mga pangarap at pinansyal na layunin. Sa panalanging ito, buksan natin ang ating puso at isipan sa mga biyaya ng Maykapal. Panginoong Diyos, Ikaw ang pinagmumulan ng lahat ng kasaganaan at biyaya. Ngayon, lumalapit kami sa iyo na may buong tiwala at pag-asa. Pagkalooban mo po kami ng biyaya sa aming mga pangarap at sa aming pinansyal na mga layunin. Sa bawat hakbang ng aming paglalakbay, gabayan mo kami upang makita ang tamang landas patungo sa tagumpay. Bigyan mo kami ng karunungan upang makagawa ng matalinong desisyon sa aming pera at kabuhayan. Ipinapanalangin namin ang kasaganaan hindi lamang para sa aming sarili, kundi pati na rin para sa aming pamilya at komunidad. Naway magamit namin ang aming mga yaman sa mabuting paraan at maging biyaya sa iba. Panginoon, sa mga panahong kami ay nag-aalinlangan o natatakot, paalalahanan mo kami ng iyong walang hanggang pagmamahal at suporta. Hayaan mo ang aming pagtitiwala sa iyo ay maging matibay na saligan ng aming mga pagpupunyagi. Naway sa aming pagtahak sa landas ng buhay, patuloy mo kaming patnubayan sa pagbuo ng isang masaganang hinaharap. Hinihiling namin ang iyong patnubay sa aming paglalakbay patungo sa pinansyal na kalayaan. Naway maging matatag ang aming loob sa pagharap sa mga hamon at maging matalino sa bawat desisyon na aming kinakaharap. Sa iyong dakilang kapangyarihan, naway mabuksan ang mga pintuan ng mga pagkakataon at pagpapala. Ipinapanalangin namin ang kalakasan ng loob sa pagtupad ng aming mga mithiin at adhikain. Bigyan mo kami ng lakas at tapang upang makamit ang aming mga pangarap. Sa aming pagtuklas sa landas ng kasaganaan, naway hindi kami maligaw o malito. Patuloy sana kaming magtiwala sa iyong plano at maging bukas sa mga aral na aming matututunan sa bawat pagsubok. Ipinapanalangin din namin ang aming kapwa na nasa paglalakbay din ng kasaganaan. Naway maging instrumento kami ng iyong pagpapala sa kanila. Gabayan mo kami sa pagtulong sa iba at naway maging ilaw kami sa kanilang landas.
Habang kami ay nagsusumikap sa aming mga layunin, bigyan mo kami ng pusong mapagpasalamat sa bawat biyayang aming natatanggap. Turuan mo kami na pahalagahan hindi lamang ang material na kasaganaan, kundi pati na rin ang kasaganaan sa pag-ibig, kaligayahan, at espiritual na aspeto. Maraming salamat sa pag-alam sa panalangin na ito. Naway gabayan tayo ng Maykapal sa ating mga adhikain sa buhay. Manatili tayong positibo at puno ng pag-asa. Hanggang sa muli, naway pagpalain tayo ng Diyos sa ating mga pangarap at pinansyal na layunin. Magpatuloy tayo sa pagtitiwala at pag-asa sa Kanya, sapagkat Siya ang tunay na pinagmumulan ng lahat ng kasaganahan.